Nakastick.
Ah,
Testingin nga natin tong ano, manok na hihiwagaan ako sa pakpak na to eh. Chicken wings pero ang taba. Bakit ang taba?
ninety.
ninety N T. Taba ano?
This one is pork. Ah, chicken also.
Galing na paano napataba yung pakpak.
Gusto mo spicy, sa, lalag, sa sabi lalagyan niya spicy. Laki na kamay lang tayo. Ang init niya.
Spicy.
Spicy? This one only.
One.
One.
Okay.
Spicy.
A few moments later.
Ah, malambot. Hindi siya buto.
Wala siyang buto sa loob.
Oo.
Baka tinanggal.
Parang niya napataba na.
Amazing.
Taba.
Kuya, tikman mo nga kung masarap.
<laughs>
Nakakurgis.
Na-amaze lang din kami.
Na-amaze ako kasi mataba eh. Mataba yung pakpak. Masarap din. Hindi siya buto. Laman talaga. Galing.
Magkano yan, kuya?
Nine.
ninety.
Paano? Masarap, masarap. Gusto ko yung donut.
Ganun din. Para manok din na ano. Sa, sa Pinas.
Kaya try nyo na yung donut.
Hmm?
Yung donut. Crispy donut. Natry, ah, natry nyo na.
Hindi. Yung Mister Donut na.
Sarap namin yun. Masarap, masarap daw Yung crispy donut.
Anong donut? Crispy donut? Saan nabibili?
Parang nakita ko kanina.
Tanong mo nga, ituro, ipakita namin sa mga sa lalaki.
Parang nakita ko sa
Kahit naman sa pakita mo, maintindihan.
Nakita ko doon sa kabilang night market.
Ah.
Kanina.
Ah, sa kabila po?
Oo, yung sa isang pinuntahan namin. Ano ba yun? Long shot? Ano pangalan?
Malayo yun. Sa ano? Sipin.
Ah, malayo yun.
Ang galing oh. Laman talaga siya.
No spicy.
No.
Taba. Tinanong tayo ng mga kabayan natin kung ano. Kung masarap daw.
Masarap.
Hmm. Ang galing, di ba mo?
Walang dugo.
Wala. Tsaka puro laman. Parang walang buto eh. Taba ng ano.
Ang sarap ulamin. No?
Taba ng ano. Pakpak ng manok.
Ang sarap niyang ulamin sa kanin.
Stop, stop chicken wings. Malaman. Malaman. Tas kasing sarap din ng manok ng ano. Manok natin sa Pinas. Oh. Wala pa rin buto.
Paano nangyari yun? Baka ano to? Baka hindi ba yun? Yung binuong parang manok, no?
Hindi. Dapat wasak yung ano yan, balat.
Parang hindi na manok yun. Parang may kanin na, oh.
Gagi, tabayan. Tabayan lagi.
Parang kanin na. Oh! Rice nga!
Ayan oh, organic chicken kebab.
May rice sa loob. Ayun, oh. Tingnan mo.
Rice yan?
Yung. Ang galing. Ayun, oh.
<laughs>
Parang sticky rice. Hindi pala siya buong, ano, hindi pala siya pure na karne ng manok. Meron siyang rice sa loob.
Galing. <laughs>
Tama. Excuse me? Is this rice?
Inside? Pan?
Ah.
Mm.
Pan. Pan inside. Ah, that's why.
Kanin na ulam na pala siya.
That's why mataba.
<laughs>
May rice sa loob. O, tignan mo, naghanap ka ng rice, di ba?
Maanghang, nainis ako sa anghang. Ang, ang, ano, ang kapit ng anghang.
Hmm, galing. May sikreto pala.
Baka ito din.
Wala, pure yan. Hindi na sinasabi, no?
Hindi, ayan naman. Organic chicken to. A stuffed chicken wings.
Hindi, stuffed chicken eh. Ah, buy and stop.
Sabihin may stuff sa loob.
Kaya pala tataka ko parang walang buto eh. Wala nga pala talaga. Kumbaga parang yung ano niya,
Ibig sabihin, hindi napunit yung balat nung kinuha yung binibone.
hinila yung buto. Tapos pinalitan ng manok, ay ng kanin.
Ang galing, effort yan.
Oh, may manok na naman. May parte siyang manok sa kanin, pinaghalo. Pinasok yung kanin sa ano.
Can I have?
Oh, pala. Chicken wings na may rice sa loob.
<laughs> Amazing!
Amazing! Kaya ba ako nahiwagaan? Taba eh. Ikaw, ba't ganyan yung pakpak ng manok nila taba?
<laughs>
Yung pala may rice sa, sa loob.
Kanin ulam na.
Anghang.
Kanina pa tayo kain ng kain maghapon.
Hmm. So, manok na ito. Buto na. May basura yata. Yan na. Alam na natin kung anong, kung ano tong manok na to.